Meron ako. So, ito din yung mga isa sa pinamili ko guys. Meron ako ditong tops. Ayan. Crop, crop top siya. Ayan. Mura lang to sa kanila guys. Yung crop top nila is fifty pesos. Wholesale na. And then, meron din akong yung ganito, yung sinusuot ko. Ayan. Yung usong-uso ngayon. Ayan. Ito siya, oh. Kulay pink at saka kulay brown. fifty-five pesos yun sa kanila guys. Wholesale. Tapos, bumili ako ng dalawang oversized shirt. Ayan. Meron akong black and brown. So, eto muna yung una is brown. And next naman is ito, kulay black. Ayan. Ito, mura lang to sa kanila. Wholesale nila is one hundred thirty-five pesos. So, yung bintahan ko naman dito is two hundred to two hundred twenty pesos. Ganun ako mag-price. Kasi medyo malayo talaga siya sa bayan, guys eh. Tapos, bumili din ako ng mga shorts. Ayan. So, meron ako mga taslan shorts dito. Tapos, yung, meron siyang print na botak. Ayan siya, oh, ayan. So, meron akong dark blue. Meron ako dito kulay black. Ayan. Meron akong ganitong kulay. Meron akong maroon. Ayan, oh, maroon. Mura lang to sa kanila, guys. Mm, sixty pesos. Puhunan ko dito. Meron akong green. At saka gray. Ayan. Then, bumili din ako ng corduroy short. Ito siya. Meron akong kulay gray. At saka meron akong kulay blue. So, ito lang yung mga pinamili ko, guys. At saka yung mga chichirya. Ganun lang. Bye!